Kami nga pala.
Ako nga pala.
Ako nga pala. Ako nga pala. Hi guys. Ako nga pala. Ako nga pala. Kami nga pala. Pinakamagaling na clown sa Earth! Yo guys, ako nga pala ang pinaka masakit ang tiyan sa Earth na clown sa Earth. Inabutan ako dito guys. Yo guys, andito kami sa QC, dito ang show namin at meron kaming gagawin ni EJ ang mga hindi namin nagawa nung bata kami kasi walang ganito sa barangay namin. Parkour ka nga dyan, Jeff.
Paano ang tamang pag-pronounce at basa at paglagay ng karatula? Pick up after your dog, children at play. Sa Tagalog, kunin pagtapos ng iyong aso ang anak mo <laughs> naglalaro.
Ng aso.
<laughs>
Tama. Ang ibig sabihin niyan, kunin mo
Pagtapos,
yung aso mo pagtapos ng anak mo. Aso mo muna, bago yung anak mo. No pets allowed.
kasi yung anak mo,
Paano magkakaroon ng ano?
ha?
Hindi, paano mo kukunin yung aso mo?
Aso.
Eh kung no pets allowed.
Kasi ang Tagalog ng pets ay alaga mo. Yung aso, di sa'yo yun <laughs> kakunin mo.
Tama. Sige. Ang saya? Ang saya nito. Bisitahin nyo dito sa White Plains Clubhouse. Lagi nyo tatandaan ang mga rules. Playground equipment are kids. Ay, mali! Ba, hindi. Ngayon lang natin yan nabasa eh. Kaya ngayon lang natin na ano. Sorry. Sorry po. Do not use equipment when wet. Kakaulan lang da. Pero ginamit agad namin. Sorry po. No running and pushing or shaving.
Shaving.
Bawal magupit. Do not use equipment. Wag. <laughs> No bare feet. Wear proper footwear. Adult supervision required for use. Play carefully. Ibig sabihin, maglaro ka lang. <laughs> Inuli. More entries, more chances of winning. Parang loto lang sa Eat Bulaga.
Kuya, kagaya namin ni Tito Clown, kasi ang pangalan, sorry, hindi kami nakapagpakilala. Ang pangalan niya pala, siya si Kuya EJ, ako si Kuya Navie. Ang mga pangarap namin, gusto, ikaw Kuya, anong pangarap mo?
Hindi, pangarap ko talaga maging isang magaling na magaling na entertainer.
Ma'am!
Wow!
Ako, gusto kong maging mas magaling sa'yo.
Uy! <laughs> Sino mas matanda sa inyo ng mama mo?
Uy! Hindi!
Ay, hindi.
Mama, 1, 2, 3, go!
Sino may birthday?
Sino may birthday? Baka naliligaw ka. Ate, ano pangalan?
JM po.
Ilan taon ka na?
11 po.
11.
11 ka pa lang? Ikaw, ilan taon ka na?
Bakit? Huwag ka na magtanong.
Ilan taon ka na?
Huwag na nga!
<laughs> Ready ka na, ate? Ano gusto mo maging paglaki mo?
Flight attendant po.
Flight attendant.
Wow!
Magkano siya sumagot, oh. Flight attendant. Ano gusto mo maging paglaki? Magbibigay po ako sa inyo, o kami dalawa ni Tito Clown, magbibigay po kami sa inyo ng mga iba't ibang kategory. And then, sasagutin niyo po kung ano yung nasa loob ng kategory na yon.
Category.
Tapos, pag naubos, wala kayong nasagot, automatically out na kayo.
Pag naubos,
Kapag nakabilang kami ng 1 to 5, tapos wala kayong sagot, automatically out na kayo. And then, papakinggan niyo po lahat ng kasali kasi po kapag naulit niyo yung sagot nila, automatically out na kayo. Example.
magbigay ng iba't ibang putahe or pagkain na nilalagyan ng tomato sauce. Kare-kare. Kare-kare. May tomato sauce pa yung kare-kare?
Wala, wala.
Wala. Ma'am, talo po agad tayo, ma'am. <laughs>
And then, nagpapasalamat po kami sa lahat po ng nakapunta. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi magiging ganito kasaya ang birthday party ni William.
Sinungaling.
Siyempre, nagpapasalamat po kami kala Ma'am Len, saka kay kababata akong Aaron, na hindi niya alam na kababata ko siya.
Ayan. Wow.
Po, dito na po, dadako na po tayo sa pinakamalungkot na part ng ating birthday party, ang pamamaalam. Thank you po. Kung gusto niyo po kaming makita ulit, pwede niyo po kaming kontakin kay Ma'am Len na lang. Thank you po. Maraming maraming salamat. And then, kung pwede po, kung sino po yung may mga load dyan, kung sino may mga date.
Ang tagal, di marunong mag-out.
Huwag mo kasi ako i-judge. Eh, ginagawa, tinatry ko yung best ko.
Wow!
Bye-bye! Kami nga pala ang pinakamagaling na clown sa Earth. God bless. Ikaw baka may gusto ka sabihin?
And bye-bye.
Di marunong mag-outro.
Yun lang. Yo guys, tapos na kami mag-show. Maraming salamat.
<laughs> Kita yun. Kita yun. Kita yun. Kita yun. Kita yun.